Luto po tayo ng tahong with malunggay. Tara! Pag mainit po yung ating kalawali, lagay na po ang ating bawang. Sunod po ang sibuyas. Sunod na din natin ang ating luya. Ilagay na rin natin ang ating kamatis. Sinasama ko po sa paggisa ang aking paminta, tsaka patis po, kasama ko po sa paggisa. Pagluto na po yung kamatis nyo, ilagay na po natin ang ating sandamakmak na tahong. Maglalagay din po ako ng tanglad. Pag nakabuka na po lahat, maglagay na po tayo ng sabaw. Maglagay po tayo ng konting soda sa ating tahong para magustuhan po ng ating mga anak. Ilagay na po natin ang ating sili. Maglagay na din po tayo ng malunggay. Luto na po ang ating tahong with malunggay. Mabubusog po kayo neto.